Gitna na kami ng kabundukan mga kamotorista oh. Ganda ng view. Kaahon kami sa bundok. Wala nang power motor ko. Gawa ng regulator. Walang init dito sa taas ng bundok ah. Grabe ah. Gitna ng kabundukan. Uulan pa. Naku po. Sa baba ng bundok, ka sa kapatagan ng init dito sa kabundukan, umaambon-ambon. Grabe. Di ba daming kamote oh. Ito pa oh. Mga galing siguro yan doon. Puta, hirap na umahon si Black G. Ay, uulan, uulan, uulan! Sige, tuloy. Ayun sana oh. Wala. O sa ate, may jeep dito te. Naghihintay ng jeep. Oh! Uulan. Uulan na! Uulan na! Uulan na! <laughs> Uulan na! <laughs> Ang init na no? Ayun sana kubo. Di lipas. Uy! Uulan na! Uy! Uy! Naulan na! Naulan na! Uzap! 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 Ay! Naulan na! Uy! Basa na kami! Ang dulas na ng daan. Delikado na to. Oh, wag ka ulan! Uy! Wag ka ulan! Wag ka ulan! Huwag mo tanggalin. Ayaw yan. Wala yan. Lipas yan. Ang dulas ng daan. Baho. An ha? Hindi. Kalsada yan. Dumulas yung kalsada. Wow, bundok. Sarap ng view. Ganda ng view. Wow! Bundok.
So ayun mga kamotorista, huminto muna kami dito sa tulay. Maraming rider doon sa dulo. Sa tambayan, makita natin paligid. Ayan oh, kabundukan. And dito sa ibabaw ng tulay, andito kami sa ibabaw. Nakakatakot to yung ilalim ng taas. Kung mapapansin ninyo, may sapa sa ibaba. Then maraming puno, nakakahilo, nakakalula. Yan oh, pag sinilip natin oh. Ayoko na sumilip. Nakakalula. Nasa ibabaw kami ng kabundukan mga kamotorista. Ayan oh. So yung mga kasama natin, mga kagrupo natin. Yan, and ito yung iba kasama natin. Nakakahilo. So picture picture muna. So ayun mga kamotorista, daming rider dito. Ayun oh. Mga picture. Meron pala dito pinlock balls. Ito pala sa taas ng Marilaque. Wow! Ganda. Angas oh. Ganda dito sa taas ng kabundukan ng Marilaque. Nakaangat sila? Nakataas sila? Sige. D M, asan kayo? Nakaangat kay D M? Sige, nakahinto kami dito sa dulo. Hindi makakaangat, ang tirik eh. Yung motor ko nga hirap eh, one fifty c c pa to. <laughs> Ayan. Grabe, hindi nauubos yung kurbada dito sa Marilaque mga kamotorista. I love Marilaque talaga. <laughs> Grabe, nasa taas pa rin kami ng bundok. Tagal na kami makababa. Pababa na rin. Grabe. Haba naman ng pababa. Kanina puro akyat. Ayun mga kamotorista, andito na kami sa Jairil's Peak. Ayan makikita nyo. Bikers and Riders Heaven Resto. Jairil's Peak. Picture dun oh, picture. Picture pa ba? Magpipicture pa? Magpipicture pa tayo? Okay na.
Pagpabalik.
Picture pa? Diretso na tayo? Diretso na tayo. Pipicture pa kayo? Pipicture pa dun? Tara, diretso na. O, tara. Jairil's Peak na tayo.
Ayun mga kamotorista, nakarating na kami sa arko ng K M ninety. So ayun, makikita yung sa unahan natin. So ayan na yung arko na dinarayo at nagsiselfie talaga ang mga pumupunta dito. Ayan o, K M ninety. Selfie-selfie din tayo. Ah, picture oh, isa-isa oh. K M ninety.
Shortcut nga yung, di ba, sa banda-banda ron may kalsada pa ganun.
Oo, oh, Monte na Maria na yan.
Oh, Santa Maria.
Santa Maria na yan. Diyan tayo. Ba, ba, motor, motor. Lalabas sila ko. Doon, doon na maganda magpicture oh. Sa arko. Okay. Doon oh, K M ninety, ang ganda dun oh. Psst. Ihanay nyo.
Meron na pala yan. Dati wala yan eh.
Alin, pinagawan ko yan na kasi pupunta tayo. One, two, three, go. Isa pa. Next. Game. Next. One, two, three, go. Next. One, two, three, go. Next.
Paps lang yan.
Okay, next. Sila una. Sila may alam ng kantuhan.
Let's go!
Ayun mga kamotorista, andito kami ngayon sa seven Up Hills. So ayan, naghinto muna kami saglit. So sa mga gusto magpicture, magpicture na. So tanaw yung buong Santa Maria dito. Check natin. Baka tanaw din yung bahay namin.